Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, E P P A F A five, Quarter two, Week five. Ang ating paksa ay Mga Karaniwang Sakit, Sanhi, Palatandaan, Pamamaraan sa Pag-iwas at Panlunas sa mga Sakit ng Poultry Animals. Tukuyin ang pangalan ng hayop at sabihin kung ito ay kabilang sa poultry animal o hindi. Unang larawan. Tama, ito ay itik at kabilang sa poultry animal. Pangalawang larawan. Pabo, reel o peacock. Ito ay hindi kabilang. Sumunod. Ito ay ostrich. Hindi rin kabilang. Sumunod na larawan. Ito ay pabo. Ito ay halimbawa ng poultry animal. Sumunod na larawan. Flamingo. Hindi. Sumunod na larawan. Manok? Oo, ito ay kabilang sa poultry animal. Isulat ang tama kung ito ay nagsasabi ng katotohanan at mali naman kung hindi. Isulat ang iyong sagot bago ang bilang. Ang mga manok ay hindi ibon. Mali. Ang mga ibon ay nagkakaroon din ng bulutong. Tama. Ang mga manok sa bakuran ay maaaring mahawaan ng sakit. Tama. Ang mga manok ay hindi nagkakasipon dahil matibay ang resistensya nila sa init ng araw at ulan. Mali. Ang mga inaalagaang manok sa bakuran ay hindi nangangailangan ng bitamina. Ito ay mali. Ang mga ibon na namatay sa sakit ay maaaring ulamin dahil hindi ito nakahahawa sa tao. Mali. Ang pag-aalaga ng manok o anumang klase ng ibon ay maaaring pagkuhanan ng pinansyal na pangangailangan. Tama.
Poultry animals. Ang poultry ay tumuturing sa mga ibong inaalagaan sa bukirin na karaniwang pinalalaki para ibenta, lutuin at kainin ang kanilang karne at itlog. Lunas, ito ay karaniwang tumutukoy sa gamot sa mga karamdaman. Bitamina. Ito ang mga sustansyang kailangan para sa kalusugan ng katawan. Natural. Ito ay nanggaling sa kalikasan, tunay at walang halong artipisyal o pagbabago ng tao. Antimicrobial. Ito ay gamot na binibigay sa mga alagang manok upang mapuksa ang mga mikrobyo gaya ng bakterya. Kaugnay na paksa bilang isa, mga karaniwang sakit, sanhi, palatandaan, pamaraan sa pag-iwas at panlunas sa mga sakit ng poultry animals. Paghambingin ang dalawang larawan gamit ang Venn diagram. Isulat ang pagkakaiba sa magkabilang bilog at ang pagkakapareho naman sa gitna. Mga karaniwang sakit ng poultry animals. Avian flu. Ito ay nakakahawang sakit ng mga ibon dulot ng avian influenza type A virus ng mga ibong inaalagaan. Palatandaan, kakulangan ng enerhiya, gana at koordinasyon. Pagkakaroon ng kulay na lila sa iba't ibang bahagi ng katawan. Pamamaga ng iba't ibang bahagi ng katawan. Matubig o berdeng pagtatae. Pag-ubo at pagbahing. Nabawasan o abnormal na produksyon ng itlog. Biglaang pagkamatay ng walang anumang klinikal na palatandaan. Paraan ng pag-iwas at panlunas. Huwag hawakan ang mga ligaw na ibon na may sakit o patay. Tumutok sa mahusay na biosecurity. Ibig sabihin, huwag hayaang makapasok ang mga bagay sa labas ng iyong kulungan, gaya ng mga ligaw na ibon at daga sa iyong kulungan. Maghugas ng kamay bago at pagkatapos hawakan ang mga ibon. Hugasan at linisin ng husto ang mga feeder, kulungan, hawla, mangkok ng tubig o anumang bagay na regular nilang ginagamit ng mga ibon.
Kung magdadala ka ng mga bagong ibon sa iyong kulungan, i-quarantine sila sa loob ng sampung araw sa isang hiwalay na lugar upang makumpirma na sila ay malusog at hindi nagpapakita ng anumang mga palatandaan ng sakit. Pneumonia. Sanhi sa sakit na ito, ang bakterya na Mycoplasma gallisepticum ang nakakaapekto sa iyong mga alaga. Mas laganap ito kapag stressed ang mga alaga. Ang bakterya na sanhi ng sakit na ito ay naipapasa sa pamamagitan ng mga itlog, sa hangin, mga lagayan na ginagamit sa paglipat ng mga ibon o sa pagsasama ng mga nahawaang ibon sa mga malulusog na ibon. Palatandaan, paghahatsing, sneezing, pagsisinghot, sniffing, pag-ubo, coughing. Senyales ng respiratory disease, mabagal na paglaki, slow growth, basang ilong. Paraan ng pag-iwas at panlunas. Regular na pagpapainom ng bitamina. Kung magdadala ka ng mga bagong ibon sa iyong kulungan, i-quarantine sila sa loob ng sampung araw sa isang hiwalay na lugar upang makumpirma na sila ay malusog at hindi nagpapakita ng anumang mga palatandaan ng sakit. Kumonsulta sa veterinaryo para sa antibiotics o lunas. Fowlpox, sanhi. Ang bulutong o fowlpox ay sanhi ng fowlpox virus. Tulad ng lahat ng virus ay walang gamot dito pag ito ay umatake na. Ang mabisang pangontra dito ay prevention. Magbakuna ng fowlpox vaccine sa mga sisiw para hindi natamaan ng bulutong. Palatandaan, scab sa mga lugar na walang balahibo, pamamaga sa mata na may crusting o discharge, pangangati o paghagod ng mukha, pagsugat sa paa o binti. Pagbaba ng timbang, anorexia, hindi kumakain, hirap sa paghinga, open mouth breathing. Paraan ng pag-iwas at panlunas. Pagbabakuna, edad at least fourteen days up. Tusok sa wing web. Kailangan after three days, magpabakuna nito ay may makita kang scab o parang bulutong para siguradong tumalab ang bakuna. Enteritis, sanhi. Ang necrotic enteritis ay sanhi ng paglaki ng bituka ng Clostridium perfringens, type A at C sa mga batang broiler at kung minsan ay inahing manok.
Palatandaan, ang mga klinikal na palatandaan ay kadalasang napapaikli ang buhay at kadalasan ang tanging senyales ay isang matinding depresyon na sinusundan ng biglaang pagtaas ng dami ng namamatay sa kawan. Paraan ng pag-iwas at panlunas. Ang paggamot sa pamamagitan ng inuming tubig na may gamot na antimicrobial. Sumunod, pullurosis. Sanhi, ang puting pagtatae sa manok ay isang palatandaan ng pullurosis na sanhi ng mga mikroorganismo ng genus na Salmonella. Palatandaan, ibinaba ang mga pakpak. Pangkalahatang kahinaan. Walang gana. Mahinang balahibo. Likidong puting dumi. Sa mga broiler, ang mga kasukasuan ng mga binti ay namamaga. Paraan ng pag-iwas at panlunas, ang mga manok ay binibigyan ng mga antibiotics ng grupo ng tetracycline at mga gamot na antimicrobial na may feed. Hinihiwalay ang manok na may sakit upang hindi makahawa sa iba. Piliin sa loob ng kahon ang sakit ng bawat poultry animals na nakalagay sa ibaba. Basahin ang mga sintomas bilang patnubay sa iyong pagsagot. Ang mga pagpipilian ay pullurosis, pneumonia, enteritis, fowl pox, avian flu. Matinding depresyon na sinusundan ng biglaang pagkamatay. Enteritis. Ibinaba ang mga pakpak, pangkalahatang kahinaan, mahinang balahibo, likidong puting dumi. Pullurosis. Ibinaba ang mga pakpak, pangkalahatang kahinaan, walang gana, mahinang balahibo. Pneumonia. Kakulangan ng enerhiya, gana at koordinasyon, purplish discoloration ng iba't ibang bahagi ng katawan. Avian flu. Bumuo ng tatlong miyembro bawat grupo. Ang bawat grupo ay magsasaliksik sa kanilang komunidad tungkol sa mga sumusunod na mga tanong. Maaaring kumonsulta sa mga nakatatanda o kagawad na nakatalagang tagapangulo sa Komite ng Agrikultura. Isulat ang iyong sagot sa talahanayan.
Anong poultry animal ang karaniwang inaalagaan sa inyong komunidad? Sa unang column, isulat ang poultry animal. Sa ikalawang column, karaniwang sakit at palatandaan. At sa pangatlong column, mga hakbang o lunas na isinagawa. Ano ang mga karaniwang sakit ng mga poultry animals sa inyong komunidad? Ano-ano ang mga ginagawang hakbang para maiwasan ang paglaganap ng sakit sa mga poultry animals? Para sa ikatlong araw, kaugnay na paksa bilang dalawa, paghahanda ng natural na gamot bilang lunas sa mga karaniwang sakit. Panoorin ang bawat video na nagtatalakay ng iba't ibang paraan ng paghahanda ng mga natural na gamot sa mga karaniwang sakit. Narito ang mga YouTube link. Ayon sa napanood na video, sagutin ang sumusunod. Ano-ano ang mga natural na gamot na pinakita sa video? Makikita ba sa inyong komunidad ang mga nabanggit na natural na gamot? Tukuyin ang mga ito. Naranasan niyo na ba sa inyong tahanan ang paggamit ng natural na gamot? Anong gamot ito? Narito ang mga listahan ng mga halamang gamot para sa mga karaniwang sakit ng poultry animals at iba pang hayop. Mga halamang gamot, luyang dilaw, alagaw, bayabas, malunggay. Para sa ikaapat na araw. Pangkatang gawain, bumuo ng tatlo hanggang apat na miyembro bawat grupo. Ang bawat grupo ay gagawa ng tatlo hanggang apat na minutong video na nagpapakita ng mga paghahanda ng iba't ibang gamot o lunas para sa mga karaniwang sakit ng poultry animals. Gamitin ang generic scorecard upang maging gabay sa gawaing ito. Narito ang pamantayan. Remember me. Tukuyin ang mga karaniwang sakit ng mga poultry animals. Ibigay ang karaniwang palatandaan ng mga sakit na ito.
Pagninilay sa pagkatuto. Punan ang bawat kahon. Isulat ang mga bagay na nagawa mo na, hindi pa nagagawa at nais mo pang gawin upang mapangalagaan ang mga poultry animals. Aking nagawa. Hindi pa nagagawa. Nais gawin. Para sa inyong pagsusulit, pagtapat-tapatin ang palatandaan ng mga sakit na nasa hanay A sa column B. Isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang. Hanay A, ang puting pagtatae sa manok ay isang palatandaan. Mas laganap ito kapag stress ang mga alaga. Ang necrotic enteritis ay sanhi ng paglaki ng bituka ng Clostridium perfringens. Ito ay nakakahawang sakit ng mga ibon dulot ng avian influenza type A virus. Ang paggamot ay sa pamamagitan ng inuming tubig na may gamot na antimicrobial. Ang bakterya na sanhi ng sakit na ito ay naipapasa sa pamamagitan ng mga itlog at mga bagay na ginagamit sa pag-aalaga. Epekto ito ng bakterya na Mycoplasma gallisepticum. Narito ang mga inaasahang sagot. Para sa inyong takdang aralin, panoorin ang video para sa talakayan sa susunod na aralin at sagutin ang mga sumusunod na mga tanong. Ayon sa video, ano ang tamang pag-aalaga sa itlog ng manok? Ginagawa niyo rin ba sa inyong tahanan ang tamang pag-aalaga sa itlog ng manok?